Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor, kaya ngayong araw ito ay magdadala ng kapayapaan sa iyong pamumuhay, sa iyong tahanan. At ngayong araw rin, mas magkaroon ka ng kasiyahan, mas creative ka sa araw na ito, Aries. Maganda rin ang iyong romance energy. Ang enerhiya ng Sun ang gigising ngayon sa iyong mga emosyon, sa mga kagustuhan mo na isinantabi, ang mga gusto mo sanang gawin pero nagkakaroon ka ng alinlangan. At sa araw na ito ay mas maibahagi mo sa ibang tao ang iyong talento, ang iyong abilidad. Ipakita mo rin ngayong araw kung ano talaga ang iyong apeksyon o ang iyong nararamdaman sa isang tao. Sa araw na ito, ikaw rin ay magkaroon ng karagdagang atensyon sa mga personal mong hobbies, yung mga bagay na ginagawa mo para ikaw ay malibang o kaya ma-entertain. Positibo rin ang enerhiya ng araw na ito kasi ang mga Aries ngayon, mas maging organisado kayo, maganda ang inyong sense of purpose, at ngayong araw, maganda rin ang focus ninyo pagdating sa inyong mga prioridad sa buhay. Sa araw na ito, merong mga ibang Aries na merong kayong kakilala na magkakaroon ng selebrasyon. Maaring merong magpakasal o kaya merong mga binyag ng bata. At sa araw na ito, positibo lang ang mga emosyon ng mga Aries. Ma-enjoy ninyo ang inyong mga gagawin sa araw na ito. Mas aktibo kayo at maganda ang inyong frame of mind sa araw na ito. Maayos rin ang inyong kalusugan, nagiging mas maingat kayo sa kung ano ang inyong mga kinakain, ano ang inyong mga ginagawa. Para naman sa inyong pag-ibig ngayong araw, maganda ang personal fulfillment ngayon ng mga Aries na meron ng asawa.
At sa araw na ito, meron ring iba mag-celebrate ng kanilang anniversaries o kaya yung iba naman merong bagong anak, yung iba ay magkaroon ng approval ang kanilang mga relasyon. Baka dati yung pamilya ng boyfriend mo o girlfriend mo hindi ka masyadong gusto o kaya meron lang mga bagay na hindi nagkakatugma pagdating sa kultura at paniniwala. Pero ngayong araw ay unti-unti kayong matanggap. At para naman sa iyong career at pera ngayong araw, maganda ang pag-budget ngayon ng mga Aries. Meron kayong mga plano na malaking gastos pero sa araw na ito binabantayan ninyo ang mga maliliit na detalye dahil mas nagiging maingat kayo sa inyong pananalapi. Maaari rin na ngayong araw merong good news na darating para sa inyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 2, 11, 17, 25, 26, at 42. Maganda naman ang pundasyon ng mga Taurus ngayon pagdating sa kanilang mga emosyon. Sa araw na ito, ang focus ay mapunta sa tahanan kung ano ang mga dapat trabahuin para ma-improve ang pamumuhay. At sa araw na ito, hindi masyadong sociable ang mga Taurus pero komportable kayo sa inyong mga ginagawa, komportable rin kayo sa inyong mga interaction sa ibang tao. Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong home at family sector, kaya ang iyong atensyon ay mapunta sa panloob mong pangangailangan, ano talaga ang gusto ng puso mo, at busy ang mga komunikasyon ng mga Taurus sa araw na ito, pero ang Sun ang makatulong sa iyo, Taurus, na mas engage ka ngayon. Kahit na busy ka, nakikipag-usap ka pa rin ng maayos sa mga tao na gusto kang kausapin o kaya merong kailangan sa iyo. Pero ngayong araw, hahanapin mo, Taurus, ang mga bagay na komportable ka na, mga bagay na familiar ka na, at mas magkaroon ka ngayon ng pride pagdating sa iyong pamilya, pagdating sa kung ano ang mga sitwasyon sa tahanan, at kung ano rin ang nagaganap sa personal mong buhay. Maganda ang focus mo sa araw na ito para sa improvement at ngayong araw, nakasentro ang iyong kagustuhan ngayon sa seguridad at komportableng pamumuhay mo at ng iyong pamilya. Ngayong araw, ang focus talaga ay nasa pamilya at sa pangangailangan. At meron ring mga magagandang pag-iibigan, pagkakaibigan ngayong araw at ang komunikasyon ngayon ay maayos. At maaakit ang mga Taurus sa araw na ito sa mga tao na pareho kayo ng pangarap, mga tao na pareho kayo ng goals at paniniwala sa buhay.
At sa araw na ito, maayos naman ngayon ang pag-ibig, ang pera, kailangan bantayan ang mga ito kasi masyadong mabagal ang pasok. Merong mga Taurus, nag-aantay pa rin ng sweldo kasi na-delay. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 5, 8, 10, 16, 29 at 37. Mahilig namang makipagkonekta ang mga Gemini sa araw na ito sa kanyang komunidad kasi ito ang impluwensya ngayon ng Sun. Magiging magaling ang mga Gemini sa kanilang komunikasyon sa araw na ito, sa pakikipag-usap sa kanilang mga kapitbahay, mga kaibigan, at ngayong araw rin mas curious ang mga Gemini. At sa araw na ito, na-enjoy mo yung mga bagong tao na kakilala mo lang. At sa araw na ito, marami kang madiskubre sa iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao. Mas engage ka rin ngayong araw. At mas kinikilala mo kung sino ang mga nakakasama mo. Nag-e-enjoy ka sa mga bagong impormasyon na iyong nalalaman. Kailangan lang bantayan sa araw na ito, Gemini. Yung iba sa inyo medyo stress, yung iba sa inyo pagod ang isip kasi ang dami-daming mga iniisip. Yung iba naman sa inyo merong mga kaba pagdating sa mga bagay na walang kasiguraduhan. Very active ang inyong utak sa araw na ito kaya ang dami-dami mong naiisip. Karamihan naman mga positibo, pero meron ring iba na parang mga disturbo rin sa iyong mga iniisip, sa iyong mga plano. At ngayong araw, magkaroon ka ng malalim na meaning kung ano ba yung ginagawa mo araw-araw, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Ang focus ng Gemini ngayon ay sa pera na kanilang madala pagdating sa pamilya. At mamayang hapon, Gemini, ang moon ay papasok sa iyong privacy sector. Kaya pagdating na sa bandang hapon, lalo ka nang maging tahimik at mas maging kalmado ang iyong emosyon. Sa araw na ito, maayos naman ang pag-ibig, meron namang unawaan, at yung ibang mga Gemini sa araw na ito, nagbibigay naman kayo at nagpapatawad rin. Kaya sa araw na ito, walang masyadong drama sa pag-ibig. Ang pera ang kailangan bantayan ngayong araw kasi mababa ang pasok, merong iba na nagkakaroon ng problema sa pananalapi, lalong-lalo na sa mga bayarin. Kaya maging maingat ngayon sa iyong mga gastos. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 2, 17, 22, 37, 38 at 40.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor Cancer, kaya ngayong araw ang focus mo ay mapunta sa mga material na pundasyon sa iyong mundo. Ngayong araw, mahilig kang ayusin kung anuman ang mga dapat ayusin sa iyong trabahuan at sa iyong tahanan. At ngayong araw, mapunta ang focus mo sa income, sa pera na pumapasok. At buti na lang ang enerhiya ng Sun ang makatulong sa iyo ngayong araw. Magaling ka sa paghanap ng mga oportunidad ngayon para sa iyo. At sa araw na ito, ang pera ang magiging focus mo pagdating sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw, marami kang maisip pagdating sa seguridad ng pamilya, kung paano sila mamuhay ng komportable. Kaya sa araw na ito, marami sa mga Cancer tinitingnan kung ano ang kanilang mga natural na talento, ang kanilang mga abilidad, ano pa ang mga pwede nilang gawin para merong additional na income na papasok sa pamilya. At sa araw na ito, marami kang maisip na mga aktibidad, mga negosyo na pwede mong mapagkakitaan. At sa araw na ito, ang mga Cancer ngayon, mas ma-appreciate ninyo ang pera na pumapasok. At merong isang tao ngayon, Cancer, na loyal sa iyo, kaya maganda ang commitment pagdating sa inyong pagsasama. Ngayong araw rin, paborable sa iyo ang iyong mga gagawin, lalong-lalo na para sa iyong future. At maayos ngayon ang pag-ibig, maramdaman mo lalo kung gaano ka kaimportante ngayon sa iyong pamilya. At lalong-lalo na yung mga merong asawa, kung gaano sila rin umaasa sa iyo at ang pag-ibig na kanilang ibinibigay sa iyo. Ang pera ang kailangan bantayan ngayon, medyo mabagal ang pasok kaya kailangan mong maging wais ngayon kung kailangan mo ng magandang strategy pagdating sa iyong pananalapi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 6, 13, 16, 28, 33, at 41. Malakas ang impluwensya ngayon ng Sun sa iyong sektor at ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw ay mas gugustuhin mo na makatulong sa ibang tao. Importante sa iyo ang iyong mga layunin sa buhay at sa araw na ito, klaro sa iyo kung ano ang mga gusto mong mangyari. At ngayong araw, mas maayos ang pananalapi kumpara kahapon. Ngayong araw, kung meron ka mang mga pangangailangan, ay merong mga tao na magbigay ng suporta. At para naman sa iyong pag-ibig ngayon, mas maayos rin ito kasi maganda ngayon ang romance energy para sa iyo. Kung meron mang mga alitan, ay magiging maayos rin ang mga ito.
Ang Sun ang magbibigay sa iyo ngayon ng karagdagang spotlight. Sa araw na ito, mas maging focus ka sa iyong kalusugan, sa mga plano mo sa buhay, at lalong-lalo na ang iyong mga layunin. At maaari rin na ngayong araw magkaroon ka ng oras para ikaw ay makapagpahinga. Medyo malalalim ang iyong iisipin sa araw na ito, pero positibo ngayon ang iyong mga paniniwala na magiging maayos rin ang mga sitwasyon. Sa araw na ito rin, marami kang madiskubre patungkol sa ang mga gusto mong abutin, ang mga estratehiya na kailangan mong baguhin. At maganda ang araw na ito para sa pag-research dahil ngayong araw, ang mga Leo ay magaling sa analysis at magkakaroon ka ng malalim na pag-unawa sa iyong sarili. At ngayong araw rin, napakalakas ng iyong motibasyon kaya lalo kang magsusumikap sa araw na ito para sa iyong pamilya, para sa mga mahal mo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 1, 10, 21, 25, 38 at 40. Mahilig namang magmuni-muni ang mga Virgo sa araw na ito dahil sa malakas na impluwensya ngayon ng Sun. At ito ang enerhiya na magdulot sa iyo na ngayong araw, i-assess mo ang iyong mga baggage, lalo na ang iyong mga emosyon, kung ano ba ang mga problema mo dati, ano ang iyong mga natutunan. At sa araw na ito ay maaari rin na balikan mo kung ano ang iyong mga relasyon sa ibang tao, lalo na sa mga tao na importante sa iyo. Ngayong araw rin, merong mga bagay na hindi mo kontrolado, kaya huwag kang padalos-dalos ngayon sa iyong mga desisyon. Buti na lang, mas maayos ang pananalapi sa araw na ito. Ang impluwensya ngayon ng Sun ay papasok sa iyong sektor, kaya mahilig kang magmuni-muni, magpahinga, i-collect ang iyong energy. At ito rin ay magdadala sa iyo ng karagdagang lakas ng loob, lalo na sa mga panahon kung saan ikaw ay busy at lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon. Merong mga tao, Virgo, na hindi ka madaling maunawaan ngayong araw, pero ikaw ang magbibigay ng suporta, magbibigay ka ng pag-unawa. Dahil sa araw na ito, ang mga Virgo mahilig magpatawad, mahilig kayong i-let go ang mga bagay na hindi ninyo kontrolado. Mas ma-appreciate mo ang iyong commitment ngayon sa isang pagsasama, ang iyong dedikasyon sa iyong trabaho. At sa araw na ito, maaakit ka sa mga tao na kapareho mo ng pangarap, mga tao na medyo busy rin, alam nila kung ano ang gusto nilang maabot sa buhay. At sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong trabaho. Magkakaroon ka rin ng karagdagang effort para sa iyong mga pagkakaibigan at sa iyong partnership. Maayos rin ngayong araw ang iyong pag-ibig. At yung mga single na Virgo, sa araw na ito ay maaring mag-enjoy kasama ang kanilang mga kaibigan. Ang mga merong asawa naman, hindi maiiwasan ang mga tampuhan pero hindi naman magiging malala ang drama ng pag-ibig ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 5, 10, 16, 29, 33 at 41. Ang focus naman ng mga Libra sa araw na ito ay nasa kanilang career, sa kanilang trabaho. At mataas ang iyong enerhiya ngayong araw, mas konektado ka sa iyong komunidad, mas sociable ka, mas friendly ka rin ngayong araw. At magkakaroon ka ng karagdagang lakas ng loob na makipagkilala sa mga tao na dati ay hindi ka masyadong komportable. At sa araw na ito, mapalawak ang iyong network. Ngayong araw rin, nakafocus ka sa pagiging professional at nakakonekta ka ngayon sa mga kagustuhan mo, ang mga bagay na gusto mong maabot pagdating naman sa iyong pananalapi at sa iyong trabaho. Ngayong araw, swerte ang mga Libra pagdating sa pananalapi. Maaari na merong mga pera ngayon na hindi ninyo inaasahan. Pero sa araw na ito, ang pag-ibig ay katamtaman lamang. Merong mga tao na hindi magkakasundo, merong mga drama ngayon sa pag-ibig, merong mga pagsiselos, yung iba naman magkakaroon ng tampuhan, kaya bantayan ang mga ito. Malakas ang energy ngayon ng sun at ito ang magbibigay ilaw ngayon sa iyong mga pangarap sa buhay. Sa araw na ito, supportive ka sa iyong pamilya, maganda ang focus mo sa iyong mga plano at sa iyong proyekto at meron kang mga plano na maaring matupad ngayong araw. Pero mahalaga na i-prioritize ang iyong connections. Meron kang mga kaibigan na maaari na akala mo ay tapat sa iyo pero ngayong araw baka dumistansya sa iyo. Buti na lang sa araw na ito magaling ang mga Libra pagdating sa mga negosasyon, lalong-lalo na sa trabaho, lalo na sa pakikiusap. Kaya kung ikaw ay meron mang mga pangangailangan ngayon, ay malusutan mo ang mga ito dahil magaling ka sa iyong mga pakikipag-usap, ang pili ng iyong pananalita. At sa araw na ito, mas nagsusumikap ka rin pagdating sa iyong trabaho. Kahit na walang masyadong nakatingin sa iyo, ay nasa ayos ang iyong mga commitment. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 3, 15, 20, 26, 30 at 42.
Ang focus naman ng mga Scorpio sa araw na ito ay nasa kanilang reputasyon. Ngayong araw, malakas ang impluwensya ng Sun na magdadala ito ng karagdagang power at atensyon pagdating sa iyong career at sa iyong mga responsibilidad. At ngayong araw, maganda rin ang focus mo sa iyong identity, kung ano talaga ang gusto mo sa buhay, kung sino ka talaga. At ngayong araw, makakonekta ka rin sa mga tao na kapareho mo ng pananaw. Maganda ngayon ang pagtugon mo ng iyong mga obligasyon sa buhay. At ngayong araw, mas ma-appreciate ka ng ibang tao. Maraming mga Scorpio sa araw na ito ang maaring mabigyan ng papuri dahil maganda ngayon ang inyong mga pananaw at ang inyong mga advice na ibinibigay rin sa iba. At sa araw na ito, mas maging professional ka, seryoso ka sa iyong hanap buhay, at maganda rin ang iyong connection sa iyong mga kapitbahay dahil iniingatan mo ang iyong reputasyon. Ngayong araw rin, Scorpio, napakaganda ng iyong instinct. Kaya mabilis mong mahuli ngayon kung ano talaga ang intensyon ng ibang tao sa iyo. At ngayong araw, medyo busy ang mga Scorpio kasi in demand kayo. Maraming mga tao ang gustong kasama at kausap ka. At magaganda kasi ang iyong mga sense at paniniwala ngayong araw. Exciting rin ang energy ng araw na ito kasi ngayong araw ang mga Scorpio mas inspired kayo kaya nagbibigay kayo ng extra effort pagdating sa inyong hanap buhay, lalong-lalo na ang para sa inyong pamilya. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ngayong araw, mas maganda ngayon ang pera kumpara kahapon at ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos rin. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 10, 16, 34, 37, 40 at 43. Mas adventurous naman ang mga Sagittarius sa araw na ito dahil ang malakas na impluwensya ng Sun nasa sector of spirit mo at sector of adventure. Kaya sa araw na ito, maghahanap ka ng karagdagang buhay, parang hahanapin mo ang mga exciting na bagay. Paborable naman ang araw na ito para sa iyo kasi ang mga Sagittarius, marami kayong mas matutunan ngayong araw, mag-expand ang iyong pananaw, marami rin kayo na mas maunawaan sa araw na ito pagdating sa mga sitwasyon. Ekselente rin ang araw na ito kasi ang mga Sagittarius ay talagang interesadong mag-aral. At ngayong araw, mahilig rin kayo na magmasid, alamin kung ano rin ang mga nagaganap sa iyong ibang mga kasamahan. At ngayong araw, maganda ang iyong boundaries. Klaro sa iyo ang mga limitasyon, mga bagay na dapat at hindi dapat gawin. Sa araw na ito rin, ang mga Sagittarius ay nasa magandang posisyon sa kanilang trabaho Mas intimate kayo pagdating sa inyong mga relasyon, maganda ang pag-manage ninyo ng inyong pananalapi at sa araw na ito, mas maayos ang iyong mga trabaho kasi ikaw mismo, hinahanap mo ang self-improvement. At sa araw na ito, magaganda ang iyong mga techniques kaya dahil sa mga aktibidad na iyong gagawin ngayong araw, lalo kang magiging popular. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay magkakaroon ng swerte sa iyong pananalapi at ngayong araw rin ay maayos naman ang iyong pag-ibig ngayon. Walang masyadong mga drama ngayon sa isang pagsasama. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 2, 10, 11, 16, 26 at 38. Ang impluwensya ng Sun sa iyong sektor ngayong araw, Capricorn, ang magdulot sa iyo na ang focus mo ay mapunta sa iyong pananalapi, sa iyong emosyon at sa mga aktibidad mo ngayong araw. Mahalaga sa araw na ito, hindi padalos-dalos sa iyong mga gastos dahil importante ngayong araw na mag-save ka ng pera para sa susunod na linggo. At mas intense ang mga emosyon ng mga Capricorn sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong trabaho. Maayos naman ngayon ang pananalapi at maayos rin ngayon ang pag-ibig, walang masyadong drama at walang masyadong mga sensitibo sa araw na ito. Ang Sun, pumapasok ito sa iyong sektor at ngayong araw ito ang enerhiya rin na magdulot sa iyo na mas seryoso ka ngayon. Hahanapin mo ang iyong potensyal, mahilig kang mag-observe sa araw na ito, mahilig kang palakasin ang iyong estratehiya, lalong-lalo na pagdating sa pangangailangan ng mga mahal mo. Maganda rin ang focus mo at ang iyong concentration ngayon. Sa araw na ito, nakatuon ka sa kung ano talaga ang iyong mission, ang gusto mong gawin, at lalo na yung mga pit sa iyong puso, ang iyong passion. At klaro rin sa iyo ngayong araw, Capricorn, kung ano ang iyong purpose. At sa araw na ito, maraming mga tao ang makatulong sa iyong mag-heal, kung meron mang mga tampuhan, meron mang mga issues noong bata ka pa, o kaya meron ka mang mga hinanakit sa buhay. Sa araw na ito, meron mga tao na makatulong sa iyo na malibang ka, mag-improve ka, mag-grow ka bilang tao, at mag-transform ka na maging isang mas mabuting tao. Sa araw na ito, maganda ang iyong vibes at ito ay makakatulong na mapalakas ang mga relasyon sa araw na ito. Ang pili ng iyong pananalita ngayon ay malinis rin, maganda ang iyong commitment sa ibang tao, willing ka rin na buksan kung ano man yung mga problema na hindi napag-uusapan. At sa araw na ito, maganda ang mga pakikitungo ng Capricorn ngayon sa mga taong nakapalibot sa kanila. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 3, 7, 18, 23, 33, at 41. Maganda naman ang mga partnerships ngayon ng mga Aquarius dahil ang focus ng mga Aquarius sa araw na ito ay nasa iyong commitment at sa iyong mga kaibigan. Ngayong araw, mailawan ka ng enerhiya ng sun. Mas maging romantic ka at mas focus ka sa negosyo kung ano ang magpapalakas sa iyo para magkaroon ng karagdagang pera. Maganda rin ang mga one-to-one connections mo ngayong araw. Mas mabalanse mo ang iyong oras, mas makita mo ngayon ang commitment rin ng ibang tao sa iyo. Ngayong araw, mas maayos ang pasok ng pera, kaya ano man ang iyong pangangailangan ay maitaguyod mo pa rin. Kung meron ka mang mga pangangailangan sa usaping pinansyal, meron at meron kang mapagkukunan o kaya magkaroon ka ng tulong galing sa ibang tao. Ang iyong pag-ibig naman ngayong araw ay maayos, mas marami ang magbigay ng kanilang pag-unawa sa araw na ito, mas willing sila na pakinggan kung anuman ang iyong mga plano. At sa araw na ito, ikaw rin ay maganda kasi ang iyong pananaw ngayon, ang iyong perspective. Willing ka rin na mag-adjust at mag-adapt kung anuman ang pangangailangan rin ng ibang tao. At ngayong araw, nakikipagkompromiso ang mga Aquarius kaya ikaw ay nasa isang malakas na posisyon para alagaan kung anuman ang mga dapat. Mas practical ka sa araw na ito at yung ibang tao ngayon ma-appreciate ang kagandahan ng puso ng mga Aquarius, ang willingness mo na makatulong ka. At sa araw na ito, maganda kasi ang iyong enerhiya ngayon. At maayos ngayon ang puso, ang mga pananaw ng Aquarius. At kahit na meron rin kayo mga sariling problema, hindi ninyo maiwasan na tumulong rin sa iba. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 5, 12, 17, 22, 33, at 37. Mapansin naman ng mga Pisces ang kanilang routine sa araw na ito kasi ang malakas na energy ng sun ang magdulot sa iyo ngayong araw, Pisces, na gusto mong mag-improve. Galingan pa ang mga plano mo, ang iyong mga ginagawa, maging mas healthy at sa araw na ito ma-enjoy mo kung ano man ang dumarating na blessing. At sa araw na ito, maganda rin ang focus mo sa iyong trabaho at kung ano man ang mga dapat mong tapusin sa tahanan at ang iyong mga responsibilidad. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi at ngayong araw, nakasentro rin sa iyo ang iyong trabaho at ang iyong kalusugan. Sa araw na ito, nagkakaroon ka ng karagdagang pride sa iyong mga ginagawa at malakas ang kagustuhan mo na alagaan ang iyong sarili. Kung anuman ang mga dapat tapusin, anuman ang iyong mga responsibilidad, Mas maging organisado ka sa araw na ito, mataas ang iyong motibasyon ngayong araw na magtrabaho at makakuha ng extra income para sa pamilya. Malakas rin ang kagustuhan mo ngayong araw na maganda ang iyong reputasyon. Ekselente ang araw na ito, Pisces, para sa self-development at ito ay magandang panahon para trabahuin ang mga pundasyon para sa mas maayos na future. Sa araw na ito, maraming mga tao ang mas maakit rin sa iyo kasi kapareho kayo ng mga pananaw, mararamdaman nila ang iyong sense of purpose at ang mga tao naman mas ma-appreciate ka ngayong araw, Pisces, kasi sa araw na ito, maganda lang ang iyong puso, magaan lang ang iyong mga pananaw at mas maging creative ka rin. Mapapansin ang iyong effort ngayong araw, lalo na ang iyong pagtulong. Maayos rin ngayon ang iyong mood. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 10, 21, 30 at 35. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!